Alright mga kalampornas, ay umpisa na natin mag-blasting mga kalampornas. Ayan, dinampot na natin ang hose mga kalampornas dahil yan natin ang umpisahan na buburahin yung mga varnish dyan, pintura mga kalampornas. Lilinisin na natin yan. Alright, ayan, bumuga na nga po. Alright, bumuga bumuga na. Bumuga na si Manoy. <laughs> Oh my goodness. Alright, yan mga kalampornas, ito na nga, oh, yan, pasilip-silip, dukot-dukot sila mga kalampornas kasi blastingin natin yan ng one time lang mga kalampornas. Kaya dudukutin natin sa ilalim yan mga kalampornas. Alright, sa mga gustong mag-apply dyan mga kalampornas, visit lang kayo sa Ceros Global Incorporated sa may Chino Roces, Makati mga kalampornas. Lahat ng skill na mayroon kayo mga kalampornas, i-apply na dyan at yan, siguradong makakarating kayo dito sa Australia mga kalampornas. Alright, ayan. So, umpisa nyo na mga kalampornas.
Kaya papatuloy natin yung ating pagbablasting mga kalampornas. Ito talaga yung trabaho ko dito mga kalampornas. Blaster, painter, alright, di ba? Wawawa. Alright. Masarap na trabaho yan mga kalampornas. Medyo risky. Alright. Nakakatakot, di ba? Alright. Ha, mga kalampornas, yung lakas ng hangin dyan. Alright. Mahangin pa yan dyan sa nagdadala ng hose. Alright. Okay, yung mga kalampornas. Okay, okay, okaka, okay, what's up po mga kalampornas? What's up, what's up, what's up dyan? Okay, nayos lang natin yan mga kalampornas. So, sisilipin, luluhod na tayo, luluhod. Luluhod na tayo mga kalampornas. Alright, yan, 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 yan. Birahe, tirahe, hahahi, huha. What's up, what's up, what's up, what's up dyan? Hala, tira boy, tira boy, birahe boy. Huwag mo tigilan yan boy. Boy Lamfornas. <laughs> Alright, medyo matagal-tagal yan mga kalampornas. Alright, yan. Matagal-tagal na birahan yan mga kalampornas. Tirahi, tirahi man, birahi, ala. Kintab yan mga kalampornas, makintab yan sa ulo ko mga kalampornas. O diba? Wa wa wa. Kintabi, tabirahi. Alright mga kalampornas, dyan talaga yan. Sa mga gusto nga mga kalampornas mag-apply dito, alright. Kung kayo heavy, heavy mechanic, <laughs> light mechanic, alright, painter, painter blaster, alright, pipe fitter, ano pa, mechanical fitter, electrician, alright, carpenter, lahat ng mga ano yung mga kalampornas, alright, apply kayo dito mga kalampornas. So, tirahin na natin yan mga kalampornas. Oh, nakikita nyo mga kalampornas ang buhangin dyan na steel grit pa lang lumalabas dyan mga kalampornas. Oh, yan na. Parang bagyo mga kalampornas ng lakas. Kintab naman siya, no. Tanggal yung pintura mga kalampornas. Alright, yan tamo. Alis ang pintura kasi yan igagalvanize yan mga kalampornas. Igagalvanize yan siya. Okay. O, diba? O, kintab, diba? Puti, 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 pati ang mata kasi puti sa gutom. <laughs> Ay, ay, nanay. What's up, what's up? Puti ang mata dyan mga kalampornas kasi uh, gutom na, ay, ay, nanay. What happening to the earth? O, diba? What happening to the earth? Earth to the, earth to the, earth to the. Alright, yan mga kalampornas. Sige, patuloy lang ang ating pagbubuga. Pasiritan, pasiritan ng buhangin. Steel grit pala. Alright, yan. Lakas mo lumalabas sa nozzle mga kalampornas. <laughs> Lakas lumalabas sa nozzle mga kalampornas. <laughs> Ayan na mga Lamfornas, kita niya naman, puting-puti na. Puting-puti na mga Lamfornas, namuti na siya, namuti na. Alright, pero hindi masyado yung ano mga Lamfornas, ano lang yan, class two, class two yan mga, ay, oh, class two nga, class two. Class two yung mga Lamfornas. Ito na naman yung butas mga Lamfornas, butas na nakakamis. <laughs> What? Uh-huh. Alright, ito na yung pang ano mga Lamfornas, pang ilan na yan? Pang sampu yata yan mga Lamfornas, malapit na matapos yan mga Lamfornas, yan. Pang sampu na five na yata yan mga Lamfornas. Alright, dyan, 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 dyan. Oh, may kalawang yan mga Lamfornas, puro kalawang, pero mabubura yan. Oh. Isuot ulit natin to ating mahiwagang helmet mga Lamfornas na para kang astronaut, oh, di ba? Astronaut dito mga Lamfornas. Astronaut na di hangin, diyan ka lilipad, bubuga ka ng hangin. Tutulak ka ng hangin, kita mo yung hose na yan mga Lamfornas, yan sa likod na yan, yun ang buntot. Diyan ka lilipad kasi bubugahan ka ng hangin, magkakaroon ka ng ere mga Lamfornas. Yan, lilipad ka na. Lilipad ka na papunta doon sa blast room mga Lamfornas. Wow! Ito na yung isa mga Lamfornas, basang-basa ng ulan. Kita niya naman yung ating bed na maraming tubig. Ayan, kumikislap-kislap kasi maulan nga mga Lamfornas. Alright, ayan. Ay, nakuha. Ayan na mga Lamfornas, nilabas na dyan. Ayan, ayan na yung panghuli natin mga Lamfornas. Kakarga natin sa forklift, huli, pang dosi yan mga Lamfornas. And the last one, final round mga Lamfornas. Last one and final round. Sakay muna tayo sa ating service na forklift mga Lamfornas. Alright, dyan. The drive na natin yan. At labas pa ngayon daliri natin mga Lamfornas. Alright, ayan. Wawa. Labas ang daliri ni Manoy. Okay, wow, wow, wow. Ihatid natin yan doon sa kabila mga Lamfornas. Kasi doon yan la, ano yan. Ipapabrikit pa lang yata nila yan o ilang ano yan, itawag nito. Ah, uh, wahaha. Ganun, eh, ano nila yan. Ano katawag doon mga Lamfornas? So, <laughs> pabrikit, ipabrikit. Naku, naku naman. Naku naman Manoy, ano nangyari sa iyo Manoy? Bakit ang hina ng memory mo yun ngayon Manoy? Pastilan, paita, pait pa sa panyawan dong. Pait pa sa panyawan. Talaga. Pait pa sa panyawan. Ano nangyari kay Dudong? Okay, larga tayo. Biyahe. Pa, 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 tut, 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 tut. Biyahe na tayo, Manoy.
Tut, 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 tut. Okay, larga, pihit, manoy. Hala. Tan, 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 tan. Tan, tan, tara, tan, tan, tan. Iikot na tayo dyan sa kabila, manoy. Iikot na tayo dyan mga kalampornas. Alright. Diretso, diretso tayo dyan mga kalampornas kasi wala pang ulan. Ligtas pa yung ating ginablasting mga kalampornas kasi walang ulan. Aha. O, diba? Blasting ang walang ulan, hindi siya mabasa ng ulan, hindi siya kakalawangin uli. Haha, diba? Oh, larga, larga na, larga, larga, bira. Hala, larga, bira. Aha, aha, aha. Larga, larga, bira, bira. Aha, ha, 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 ha. Alright dyan mga kalampornas. Alright, alright talaga. Okay pa sa alright. Diba? Okay pa sa alright. Uhuhuhuhuhuhu. Okay pa sa alright. Hu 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 ha hu hu. Hu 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 hu. Ayan mga kalampornas, atras na tayo. Atras na. Atras. Atras, atras. Awa, wa, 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 wa. Oh, yan na pala yung last final round mga kalampornas. Ayan pala yun. Yung last and final round. Alright mga kalampornas. And the last one. The last one and the last two.